Takbuhan naman ngayon ng marami ang coffee shops, mapa-estudyante o mga nagtatrabaho. Sa panahon kasi ngayon, hindi lang kape ang habol ng mga Pinoy dyan. Eh ano naman kaya? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Debate ngayon sa social media ang video ng isang vlogger kung saan ginawang opisina ang isang coffee shop. Pero alam nyo ba, sa panahon ngayon, hindi na lang kape ang habol ng mga tao sa coffee shops.
Second home na kung ituring ng mga estudyante dito sa U-Belt ang coffee shop na ito sa Dapitan. Kung hindi kasi nakatambay, dito na rin sila nag-aaral at nagre-review para sa exams. Gaya nina Grace at kanyang mga kaibigan na naabutan kong naghahanda para sa exam nila. Anila, perfect place daw itong coffee shop para sabay-sabay silang mag-review.
The fact that you're studying with your friends, kamukha nito, I'm studying with them, so we can ask each other questions. So parang bonding na rin namin yun. At the same time, we're learning.
Pwede rin mag-research dahil may free wifi. Napakalaking tulong din daw na malapit itong coffee shop sa kanilang university. Aabutin daw kasi ng siyam-siyam kung uuwi pa siya sa kanyang condo. Sayang ang oras na sana ginamit na lang daw niya sa pag-aaral. Wala naman daw time limit para sa mga customer na tumambay sa loob ng coffee shops. Pero syempre, kailangan umorder ng kape o pagkain. Ang lakas naman ng trip mo kung nakitambay ka lang talaga na walang order-order. Business pa rin naman kasi ang coffee shop at syempre, ang target nila ay kumita.
Dito po kasi wala pong time limit yung wifi. So, okay lang naman siya as long as na walang bystanders. Tsaka, syempre, bumibili din po.
Hindi na nakakapagtaka kung bakit karamihan sa mga estudyante, coffee shop na ang lugar na tinatambayan.
Ambience, accessibility, at syempre yung iba, baka love life ang hanap. Ganyan na ang hanap ng tao ngayon sa pagpunta sa coffee shops. Ikaw ba? Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.